Mga product or items na nabenta mo ng seven days, yung mga nagtrending sa'yo sa loob ng pitong araw, no? Itong last seven days. This is Mhavyz Tutorial. Kung gusto mo malaman kung anong mga product nga ba yon or anong mga items nga pa yon para mai-boost mo siya, so tara, tuturuan kita kung paano mo siya makikita. Syempre, pupunta muna tayo sa, sa ating TikTok app, no? Pagpasok natin sa ating TikTok app, syempre sa ating profile. Yung profile natin, makikita natin sa kanan, sa baba, yung parang may sign na tao. So, click lang natin yon. Then, next, kailangan natin i-click itong nasa second row na to na meron siyang parang basket. Makikita natin itong TikTok Shop Creator Center. Then may arrow siya. Click lang natin yan. Pag na-click natin yan, dito papasok na dito yung ating um, second step. <clears throat> Excuse me. Tapos, ang gagawin lang natin itong performance data, may arrow siya doon, di ba? Click lang natin yan. Pag na-click natin yan, mapapasok na tayo dito. So, dito, dito mo makikita yung sabi niya, ito na yung data natin, no? Yung today, ito yung today, yesterday, seven days, and custom. So, pindutin natin yung seven days. Sa seven days tayo, pindutin natin yung seven days. Then, ito yung lalabas. Kung makikita ninyo, ito, yung item sold ko within seven days, itong seven days na to, no, is fifty-one sold. Nakabenta ako ng estimated na fifty-one sold at ang aking estimated commission ay nine hundred twenty-eight. Sobrang baba ngayon ng hina kasi talaga ni TikTok ngayon, no? So, para malaman mo kung ano-ano nga bang items or product yan, ang gagawin mo lang, scroll mo lang siya and makikita mo ito. Makikita mo dito, ito yung mga nabenta ko, no? Itong seven days na to, ito yung naging mabilis sa akin. Itong pantalon na to, nakabenta ng twenty-two. As etong pantalon na to, nakabenta ng fourteen. Etong pantalon na to, nakabenta siya ng tatlo. So, para makita lahat, click mo lang itong view all. Click mo itong view all. Pag na-click mo yung view all na yan, mapapasok ka dito. So, dito, andito lahat yung mga product na nabenta mo ng seven days. So, makikita ninyo dito sa part na to, dito sa part na to, ayan. Ayan yung mga item sold. So, and dito naman yung mga item, no? Kung anong item yung mga nabenta ninyo, no? At ito yung mga naging commission nyo sa item na yan. So, ayan siya, no? So, ang gagawin mo lang, scroll mo lang para makita mo kung ano yung mga nabenta mo din seven days. Katulad ako, ito yung halimbawa, ito yung nagtrending sa akin di seven days. Ito yung mabilis sa akin at saka ito. So, kung meron kayong boosting, yung promote, pwede nyo i-promote yung product na to. Or kaya gumawa kayo ng mga video na katulad ng product na to. So, sana guys, may naitulong ako. That's all for today. Thank you and God bless.